For today's ganap guys, ayan, ito po yung ating aayusin ngayon kasi bulok-bulok na yung aming dingding. Dito po ito sa bandang mesa. Ito po yung hinanda natin ng mga kustanera guys. Ito yung ating gagamitin. Ayan, simulan na po natin magtanggal, magbaklas ng mga dingding na sira. Bulok-bulok na talaga siya guys kasi mabilis masira itong ano, tapos nababasa din kasi ng mga anggi. Kaya kailangan na talaga nating palitan. Sobrang ano na, bulok na yung ano namin, dingding. Unti-unti nating papalitan guys para kapag magkapera tayo, ayan, anuhan, ba, kahit i-double walling ko na lang to kapag magkapera ako para nandyan na, mayroon na tayong pang ano, para hindi tayo pasukan. <laughs> Minsan yung manok pumapasok dito eh. Tapos ano, syempre kapag wala tayong tao sa bahay, kailangan safety yung ating mga gamit. Tapos meron tayong mga ilalagay, panatag tayo na ano, na maayos yung ating dingding para hindi pasukin ng mga malikot ang kamay. Kasi yung ano ko nga guys, yung pangkalaykay ko sa palay nawala nga dito lang sa likod ng pinto namin, pero bigla na lang nawala. Di ko alam kung nasaan na yun napunta, kaya nagpagawa na lang tayo ulit ng pangkalaykay para kapag nag-ano tayo, kapag nag bilad tayo ng palay, hindi tayo mahirapan maghukay kasi kailangan natin merong ganun, mainit kapag wala. Tapos hirap-hirap tayo nakayuko, kaya kailangan natin takpan tong mga butas na to. Yan, madali lang naman siyang gawin basta meron ka ng mga gamit. Tapos yung iba nito guys, makakapal yung likod, kaya inanuhan pa natin, binawasan. Tapos pagpatuloy na natin pagbabaklas kasi tatapusin ko ito ngayong araw na to guys. Bali halos kalahating araw natin to ginawa. <laughs> Kasi medyo malawak-lawak din, malapad-lapad din yung ating ginawa guys na ano, dingding. Tapos magpuputol pa tayo, nag-aano pa tayo, nagbabaklas pa tayo ng balat sa ano, sa likod ng kustanera. Yung kustanera na to guys, hiningi po natin sa may-ari ng lupa. Kaya makakatipid po tayo. Yung binili ko po is yung pako lang, yung 2.5 na ano, na size, tapos 82 ang kilo. Bali isang kilo lang yung inano natin, binili natin.